Yan mga lods, change feeding na tayo mga lods, mix. Magmi-mix tayo ng ano, second next feeding nila mga lods, itong ano, pre-starter at saka yan mga lodi, pre-starter na tayo mga lods sa ating isda. Bali, para hindi po sila mabigla mga lods, ganito gawin ninyo. Yung Primas booster at saka pre-starter, paghaluin nyo mga lods, at saka konti lang yung ilalagay nating pre-starter muna at first feeding nila mga lods sa pre-starter para hindi sila mabigla. Yan lang kayo mga lods at tan natin. Yan, dito na tayo mga lodi. Bali, nag-grass cutter tayo mga lods at naglinis tayo sa kapaligiran nila dahil marami ng daga at saka ano. Kaya medyo madumi-dumi yung tubig niya mga lods. Yan, may mga damo-damo. Bali, first feeding nila sa pre-starter mga lods, ganun lang gawin ninyo mga lodi. Bali, konti lang ilagay muna ninyo kung magpre-pre-starter kayo. Yan, halo na to mga lods. Fry booster at saka pre-starter na to mga lods. Tignan natin mga lodi kung kakain na sila mga lods. Doon tayo sa bandaron mga lods. Yan. Tignan natin. Ityan natin ng fry booster. At saka ano, mix po to mga lods yan. Hindi ko na ipakita kasi. Konti lang naman ang hihahalo nyo kung bago sila kakain ng pre-starter para hindi sila mabigla mga lods. Yan, ityan na natin mga lodi. Yan. Tignan natin kung ayan, kumakain na sila mga lods. Yan na sila mga lodi. I-zoom natin mga lods para makita nyo sila. Yan. Yan, lumalapit na sila mga lods. Yan na sila. Bali, kumakain na sila ng ano. Yan mga lods, kumakain na sila ng pre-starter mga lodi. Pero konti-konti lang ipakain nyo mga lods sa pre-starter kung first feeding nila sa pre-starter mga lods. At kung mabigla yung isda mga lods, hindi sila matutunawan mga lodi. Kaya dapat konti-konti muna ipakain nyo. Kasi sasanayin pa lang natin sila, ang purpose nun, sasanayin pa lang natin sila sa pakain sa pre-starter. Ayan. Ewan ko kung nakikita sa camera mga lods dahil dito sa monitor ko hindi nakikita eh. Oh, yan. Yan na sila, malalaki na sila mga lods. Bale, estimated ko mga lods nung nasa ano kasi yung mga lods eh, nasa laki yung isda kung kailan kayo magpapakain ng pre-starter. Pero ang regular talaga nito mga lods nasa 15 days o 1 month. Yan, pwede ka na magpakain dyan mga lods. Depende kasi sa improvement sa paglaki ng mga fingerlings natin mga lods. Ito kasi mga lods, running to 15 bago sila kumain. Maganda kasi itong fingerlings natin mga lods, mabilis silang lumaki mga lodi. Kaya yan, lumapit na sila mga lods. Hindi sa'yo to. Hindi to yung manok mga lods. <laughs> Yan, kumakain na sila mga lodi. Bali ko kinakain yung primas at saka pre-starter natin mga lods. Yan na sila. Yan. Yan, bilisan yung lumaki mga lods. Yan. Bali dito naman tayo sa kabila mga lods. Yan na sila. Ewan ko kung nakikita nyo mga lods. Yan. Pag maganda yung improvement ng yung fingerlings sa paglaki mga lods mula fry booster bago kayo magpalit mga lodi, 15 days yan to 1 month bago magpalit ng pre-starter. Kasi hindi pwede nating biglayin sila ng pre-starter. Kada magpalit tayo mga lods, ganun lang gagawin natin. Yan.
Pero ewan ko lang sa iba mga lodi kung paano yung iba na kapwa nating nagpipispan kung nagmimix sila mga lods. Pero tayo kasi mga lodi, nagmimix tayo bago nating puruin sila sa pre-starter mga lods. Ganon tayo mga lodi. Ewan ko lang sa iba mga lods. Yan. Ganon lang magpalit ng pagkain mga lods. Yan, i-dyan natin sila. Yan powder na ano mga lods, kasi hindi natin maiwasan na may maliliit na konti dyan mga lods. Yung maliliit, yan ang kakain sa powder natin mga lodi. Yan. Konti-konti lang mga lods pakain natin para hindi sila mabigla. Dito na sila mga lods. Lumalapit na sila mga lodi. Unti-unti na silang lumalabas mga lods. Diyan pa natin doon sa alo. Yan. Makikita niyo mga lods, kinakain na yung pre-starter natin. Tapos yung powder. Yan. Ang bilis nilang naubos mga lods. Oh. Oh. Ganyan lang magpakain mga lods sa mga kapwa kong baguhan. Before kayo maglagay ng pre-starter mga lods, huwag niyong pupuruin. Mag-powder muna kayo mga lods. Tapos i-mix. I-mix nyo bago nyo puruin yung pre-starter. Kahit mga 5 days. 5 days to 7 days na mix yung pakain natin mga lods. Yan mas maganda para hindi sila nabibigla. Kasi pag nabigla yung fingerlings natin mga lods, namamatay po yan. Hindi sila natunawan. Yun ang cause ng pagkamatay ng iba nating isda mga lods. Yan. Kaya dapat huwag nating biglahin. Ganun lang kasimple mga lods. Mahirap lang dito mga lods yung maglilinis. Yan. Medyo hindi pa natin natapos sa taas. Yan. Kasi hindi pa natin naitas tong mga damo niya mga lodi.
Sige mga lodi, hanggang dito na lang at sana'y nakatulong sa inyo itong video na to. At pakishare naman itong video na to sa ating kapwang nagpipispan na baguhan para may idea po sila sa kanilang panimula sa pagpipispan mga lods, para hindi sila mangapa at makatulong tayo sa ating mga baguhang magpipispan mga lodi. Yan. Yan lang mga lods. Update ko kayo mga lodi kung magpapalit na naman tayo sa starter mga lods. Kung magpre-pre-starter na tayo mga lods, para hanggang sa finisher mga lods, i-update ko kayo nito para masundan yung baguhan kung paano tayo nagpapakain mga lodi. Ganun lang tayo magpakain. Hanggang dito na lang mga lods, at iikutan ko na sila mga lodi para makakain yung iba. Maraming maraming salamat.